Magandang araw sa ating lahat, mga boss. Ito na po yung kadugtong sa laban namin ni Master Army CPL. So, kanina mga boss, yung laban namin sa Game 1 and Game 2 mga boss, medyo naano talaga siya doon mga boss, parang hindi niya natanggap yung pagkatalo. Kasi <laughs> yung rank niya kanina mga boss, kung napansin nyo is Master 1. So nung hinamon niya <laughs> ako mga boss, <laughs> naging gold 3. <laughs> Siguro kaya siya nagalit mga boss, medyo naano siya, nainis siya sa akin kasi bumaba yung star niya. So pasensya sa'yo Master Army CPL. Laro lang po yan Master. So pasensya po talaga sa'yo. So <clears throat> bago ko simulan yung laban mga boss, sana sa mga bago kong followers o mga kaibigan nating Damador o mga subscriber mga boss, sana mag-enjoy kayo sa laban na to mga boss. Kung sino yung gusto magpapa-shoutout mga boss, mag-comment lang kayo sa comment section para sa shoutout ko kayo sa next video. Sa mga gusto din manood ng ibang laban ko mga boss, yung mga na-upload ko na video mga boss, pwede din kayo mag-visit sa YouTube channel ko mga boss. Pwede nyo din i-search po. Please din kayo mag-visit sa aking YouTube channel na Clifford Dama Vlogs. Andun lahat mga boss, maraming mga video doon. Marami din kayong talagang matutunan doon ng mga idea din mga boss. Meron talaga kayong makukuha doon. Disclaimer lang mga boss, sa totoo talaga hindi po talaga ako masyadong malakas. Nagko-content lang ako mga boss, nagko-content lang ako mga boss. Wag naman kayo masyadong sasabihan nyo naman ako na basic lang yung tirada ko. So, kung magaling ka na mga boss, sana pwede ka naman hindi ka na tumitingin sa mga video ko mga boss. Pwede mo siya i-skip. Kasi yung tirada ko talaga mga boss is basic lang. So, medyo mahina lang talaga ako mga boss. Hindi din talaga ako masyadong magaling. So, sana mga boss, enjoy lang din natin yung mga laro mga boss. Enjoy lang din natin yung mga laban mga boss. At sabay-sabay tayo matuto. <laughs> So, yun lang mga boss. Once again mga boss, kung gusto niyo mapanood yung mga laban, yung ibang laban ko mga boss o mga ibang laban ng mga player natin na na-upload ko, pwede din kayo mag-visit sa my YouTube channel mga boss, Clifford Dama Vlogs. Maraming salamat mga boss. So dito mga boss, naglaban na kami sa custom. Pinagbigyan ko po si Master Army CPL o Army Corporal siguro to mga boss. <laughs> So ito yung game 3 mga boss, siya po yung white. Sa custom na ito mga boss ha, kasi hinanap niya talaga, hinanap niya ako, so nag-invite siya sa akin. So pinagbigyan ko siya mga boss kasi alam mo naman, vlogger tayo. <laughs> So white siya mga boss, siya yung first move. 115, tira lang ako 214 mga boss. 6-1, 116 ako mga boss. Pag 116 niya mga boss, nag 6-2 lang ako. 314 siya mga boss, tira lang ako ng 313, ganyan. Kain, kain. So kain ako 814.
Kain din siya, ganyan. So normal development lang mga boss. Bookline talaga. Meron talaga ito sa laro mga boss. 9-5 sa timing. Tira lang ako ng 2-14. Pag 5-1 niya mga boss, tumira lang ako ng 10-6. Pag tira niya ng <clears throat> 1-15 mga boss, tumira lang ako ng 6-2. Kain, tapos atras. Pag tira niya ng 10-6 mga boss, tumira lang ako ng 5-1. Pag tira niya ng 6-1 mga boss, tumira lang ako ng 2-14. Pag tira niya ng 1-16 mga boss, tumira lang ako ng 7-2. Pag tira niya ng 16-13 mga boss, nagsabi na siya sa akin na talo na daw siya ulit. <laughs> Sinabihan ko naman siya na hindi pa tapos mga boss. Hindi pa tapos yan boss. Baka hindi pa naman yan tapos, hindi pa natin masasabi kung matatalo ka na ba. Pero nag-PM na, nag-message-message na siya sa akin mga boss, natalo na daw siya. So hindi ko alam kung bakit talo na siya siguro. Para sa akin, alam niya siguro yung ganitong pormada. <clears throat> Tira lang ako 16-13 mga boss. Nag-sacrifice na siya agad mga boss. Siguro nakita niya, alam niya talaga yung ganitong pormada mga boss. Siguro alam niya din ito kasi nag-sacrifice siya agad. Tapos tumira siya ng 2-15. So hindi muna ako nag 4-5 mga boss kasi maapatan niya ako. So tumira lang muna ako ng 1-16. Sinayang ko muna. Tapos ganyan siya mga boss, kain, kain, atras. So <clears throat> sabi nga ni Master Joan de la Vega, so daanin mo na sa yaman. Pag lamang ka, so kailangan mo na dadaanin daw sa yaman. So siguro parang tama din naman yung sinasabi nila. Daanin mo talaga sa yaman para mababawasan din yung pressure. So tira lang ako 11-6 mga boss. <clears throat> Ganyan. Pag tira niya ng 6-2 mga boss, 5-1. So pag tira niya ng <clears throat> 15-14 mga boss, dito na, natamaan siya agad mga boss. Gusto ko pa naman sana mag-ano lang muna mga boss, maneuver lang muna. Kaso medyo napatira siya agad ng 15-14 mga boss, natamaan siya agad ng lansi. Pinakain ko ganyan mga boss, hindi na siya kumain mga boss, nag-resign na po siya. So nice game Master Army CPL. Ang lakas mo talaga idol. Kaso lang siguro medyo hard-headed zero ka o medyo hard loser ka, kaya medyo hindi mo napapansin yung mga simpleng lansi. So advice ko sa iyo Master, kahit medyo natatalo ka, siguro medyo maging kalmado ka lang at mag-focus pa din sa laro. Kasi minsan kung medyo natatalo ka tapos gusto mo talaga makabawi, yan pa po yung dahilan para ikaw ay matalo.
Kasi kung gusto mo talaga makabawi mga boss, kahit medyo natatalo ka na, maging focus ka lang at yung magiging focus ka lang at tapos kalma lang. Wag mong dalhin sa medyo mainit yung ano, wag mo dalhin yung laro sa init ng ulo mo kasi yun din yung dahilan ng pagkatalo mo. So, nice game, Master. Master Army CPL. <clears throat> So, dito naman mga boss, game 4 bakbakan mga boss. Pagtira ako ng 115 mga boss, tumira siya ng 313. Pagkain ako ganyan mga boss, real. Tira siya 116. So, 314 ako mga boss. 5-1 siya. 5-1 din ako. Pag 9-5 niya mga boss, tira lang din ako 9-5. So, medyo familiar yung pormada mga boss. Bookline po talaga. Bookline yung opening. Pagtira niya ng 7-3 mga boss, tumira lang ako ng 215. Pagkain ganyan mga boss. Tapos, nag ano siya, 11-7. So, tumira lang ako ng 5-4 mga boss. So, para sa akin mga boss, magaling din talaga to si Master CPL. Meron din talaga siyang nababasa. Nakakabasa din ito. Kasi hindi din siya basta-basta tumitira ng ano, madidihado siya. Kasi yung ginawa niya nito mga boss, ay tumira siya ng 7-2. So tama talaga yung 7-2. Kasi kung tumira siya ng 116 mga boss, siguradong pasok naman siya sa lansi doon. So tumira na ako ng 10-6 ganyan. Tapos kain na ako 4-14. So ganun pa din mga boss, hindi pa din siya tumira ng 116. Kasi kung titira siya ng 116, sigurado na yan. Ubos pati pantubos. <laughs> So yung ginawa niya nito mga boss, tumira siya ng 12-7. So magaling talaga. Malakas, malakas din talaga si Master Army CPL. So shout out sa iyo Master Army CPL. Ang lakas mo idol. Kasi kung tumira siya ng 116 doon mga boss, may ano sana, may tira din sana doon mga boss na simple lang pero siguradong matatalo siya agad. Pagtira niya ng 12-7 mga boss, tumira lang ako ng 14-15 advance. So yung ginawa niya dito mga boss is nagpaano siya, nagpadalawa. So tama talaga yung ginawa niya mga boss para medyo makahinga yung pisa niya. Tapos medyo gumanda din yung posisyon niya mga boss. <clears throat> Tumira lang ako ng 6-2 mga boss. Tumira siya ng 214. Tumira lang ako ng 8-3 mga boss. Tumira siya ng 5-4. Pagtira ko ng 314 mga boss, tumira siya ng timing siya ng 10-5. Pagtira ko ng 7-3 mga boss, iwan ko kung ano yung nasa isip niya. Siguro gusto niya talaga makabawi. Siguro sa isip niya kasi napatira siya agad ng 5-1. Hindi naman niya napansin yung patira 116 kombinasyon padalawa.
Pakain ako dalawa ganyan mga boss. Pero sa pagpakain ko dalawa mga boss, hindi na siya kumain. Bigla na siya nag-resign. So, alam na siguro niya na matatalo na siya kasi dadama na ako sa may 12. Kain ako 14, 12. So, shout out sa'yo, Master Army CPL. Ang lakas mo, idol. Siguro medyo naano ka lang, napipressure kasi naunahan na kita. <laughs> So, yun lang mga boss. Sana nag-enjoy kayo sa laban na yon at meron kayong natutunan. <clears throat> Bago matapos itong video mga boss, meron lang ako isa-shout out. So, shout out sa iyo, Master Aaron ang Malakas. And shout out din sa iyo, Master Erickson Encaliado. Malakas din ito mga boss at nag-upload din siya ng mga video mga boss. Sana subaybayan din ninyo yung si Master Erickson Encaliado. Marami din kayo matutunan sa mga laro niya mga boss. And shout out din sa iyo, Master Angelito Plason from Cebu. <clears throat> And shout out din sa aking idol na si Larry Dama PG ng Dimiao Bohol. And shout out din sa iyo, Master Sugarbo Earl Ivan ng Carmen Bohol. And shout out din sa iyo, Master Munib Indana ng Zamboanga City. And shout out din sa iyo, Master John Lee ng Palompon Leyte. And shout out sa iyo, Boss Gilvin Pamiron Rama ng Padada Davao. And shout out sa iyo, Master Hero Bang ng Maguindanao Cotabato. And shout out sa iyo, Boss Elmar de Taunon. And shout out sa iyo, Boss Oscar Makin, champion ng Panglao number 1. And shout out sa iyo, Boss Doydoy Olaer ng Carcar Cebu. And shout out sa iyo, Master Iriher Cantoria Hiser. Malakas yan mag 313 mga boss. And shout out sa iyo, Master AG Biso ng Caloocan City. And shout out din sa iyo, Master George Lutina ng Batuan Bohol. And shout out sa inyong lahat dyan, Damador ng Ilocos. And shout out sa iyo, Master Roland Tangkirillo Soberano ng T'boli, South Cotabato. At shout out din sa iyo, Master Glenn Ray Ngujo, aka Barbits ng Cebu. <laughs> So magaling din yan maglaro ng dama mga boss. Shout out din sa iyo, Master Melvin Alauria. Shout out sa iyo, Master Dondon ng Valenzuela City. And shout out sa iyo, Master Toto Silman ng Masbate City. And shout out sa iyo, Master John Balasi ng Siquijor. Shout out sa inyong lahat dyan sa Siquijor mga boss. Yun lang mga boss. Maraming salamat at magandang araw sa ating lahat mga boss.